Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay matatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po mag-like and share at pakipindot na rin po ang subscribe. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa lahat ng mga oras, panggamot na mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan ang panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag maka- makalimot tumulong sa mga taong hihigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal. Ah, ibabahagi ko naman po itong uh, ito po ay ang original na ama namin na inyong gagamitin. Ito ay napaka-importante po ito. Kahit ito lang po ang iyong gagamitin sa araw-araw magdasal, napaka-importante po ito. Pagkakaloob ko po sa inyo kasi may nag-request po na sabi niya, ano pong magandang gamitin, yung uh, Latin o ang Tagalog? Naguguluhan siya. Kaya ibabahagi ko sa iyo ito bro, na ito ang gamitin mo, napakabisa po ito. Ito ay original na ama namin. Uh, ngayon, kaya nga ako binahagi yung Hiwaga ng Pangasinan kasi dito nyo lamang po nalalaman po ang mga kakaibang mga kon na mga dasalin, orasyon o kan. Napakabisa po ito. Ito po ay ginagamit ko araw-araw po ito na ama namin. Ito ay makikita lang po sa Biblia po ito. Sa Biblia. Maghanap po kayong Biblia at hanapin niyo po ito, ang original na ama namin. Ito po ay aking ginagamit, Hiwaga ng Pangasinan.
Sana po uh, pakaintindihan nyo, uh, ipagkakaloob ko po sa inyo para kanyo, malaman po ninyo. Ito po na po ang inyong gamitin. Napakalakas po ito uh, ama namin. Original po na ama namin po ito. Usalin po natin. Dasal po tayo. Ama namin, Ama namin nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad ng aming pagpatawad sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan ang kapurian magpakailanman. Amen. Kahit na po usalin niyo po tatlong beses po ito, napakabisa po itong uh, ama namin. Kaya i-share ko po sa inyo kasi may nag-request po sa akin, naguguluhan siya, kaya binahagi ko na naman po itong ama, original ama namin. Ito po, gamitin nyo na po, napakabisa po ito. Sa mga baguhan po lamang na nakatuklas po ng aking YouTube channel, ito pong gamitin nyo, original na ama namin. Sana po nagustuhan nyo po ang aking uh, video, uh, original po na ama namin ito. Ito na po yung uh, gabay po nyo sa buhay na palagi nyo pong uusalin. Napakabisa po ito na gamit ni Amang makapangyarihan sa lahat. Ito pang ginagamit niya, ama namin original. At shoutout po pala kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Junix Bin Laden, Ryan Labiste, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Kinit Ron, Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima Felipe, Ilma E, Triple uh, Commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat, Nogit. At shoutout po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan po nyo ang aking video ay huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.